Ama ni Carlos Yulo, nakisiksik sa parada ng anak, si Mark Andrew Yulo, ama ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, ay nakita sa gitna ng mga tao sa parada ng tagumpay ng kanyang anak sa Maynila noong Miyerkules, Agosto 14 na, 2024. Ang parada ay selebrasyon ng mga tagumpay ng Team Philippines sa Paris Olympics 2024, at si Mark, kasama ang libu-libong iba pa, ay sabik na naghintay sa pagdaan ng float ng kanyang anak. Nakunan ng mga larawan at video ang pagmamalaki ni Mark habang pinapanood niya si Carlos, na kasama ang iba pang mga atleta, habang naglalakbay sa mga kalye. Paano kaya tumatak ang sandaling ito sa mga Pilipinong nakasaksi? Si Carlos Yulo, na nagwagi ng dalawang gintong medalya sa men's floor exercise at men's vault events, ang tampok sa parada. Hawak ni Mark ang isang banner na may nakasulat na "Kaloy Dito Papali," sa pag-asang makita siya ng kanyang anak. Kitang-kita ang kanyang tuwa habang itinaas niya ang mga kamay, na buhat ng isang kasama, na pumukaw sa damdamin ng marami. Ipinapakita ba nito ang malalim na koneksyon at pagmamalaki sa pagitan ng ama at anak? Ngunit hindi lahat ay masaya sa parada. Ang ilan ay nalungkot nang makita ang ama ni Carlos na nasa gitna ng karamihan, lalo na't kasama ni Carlos ang kanyang kasintahan na si Chloe San Jose sa simula ng parada. Marami ang nagtanong kung bakit mas pinili ni Carlos na isama si Chloe sa welcome reception na inihanda nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at unang ginang Liza Marcos noong Agosto 13, 2024, kaysa ang kanyang mga magulang. Naging sanhi ba ito ng tensyon sa pamilya Yulo? Idinagdag pa ng lolo ni Carlos na si Rodrigo Frisco ang kontrobersya sa pahayag na hindi pinayagan ang kanilang pamilya na salubungin si Carlos sa kanyang pagdating, kaya't nagpasya silang huwag na lamang dumalo sa parada. Ipinahayag ni Rodrigo ang kanyang pagkadismaya, "Plano namin talagang pumunta, pero naisip namin na magmumukha lang kaming kawawa dahil hindi kami pinayagang salubungin siya. Kung pupunta pa kami sa parada, parang fans na lang kami." Paano kaya maaapektuhan nito ang relasyon ni Carlos sa kanyang pamilya? Nagbunga ang sitwasyon ng mga talakayan sa pagitan ng mga tagahanga at publiko, kung saan marami ang naaawa sa pamilya ni Carlos habang ang iba ay sumusuporta sa kanyang mga desisyon. Habang lumilipas ang panahon, gagaling kaya ang sugat na ito, o magpapatuloy ang epekto nito sa paglalakbay ni Carlos bilang isa sa mga pinakatanyag na atleta ng Pilipinas?